Ilang motorista ang nasampula ng MMDA dahil sa paglabag sa yellow lane policy sa EDSA.
Kapansin-pansin naman ang paggaan ng daloy ng trapiko dahil sa bagong sistema.
Maaksyon si Renzong Kiko.
Maaga pa lang nasampula na agad ang mga bus na ito na lumalabag sa bus segregation policy ng MMDA. Ang babaeng bus driver na to na biyaheng LRT Ayala di rin pinalampas ng mga enforcer. Katwiran naman ng nahuling taxi driver na ito, narinig daw niya sa radyo na pwedeng dumaan sa yellow lanes ang mga taxi.
Kasi narinig ko sa balita kasi bus saka taxi daw pwede.
Bus lane, yellow lane, bawal lang ano dito po. Bus lane po tayo.
500 pesos ang multa sa mga pribadong sasakyan habang 1,000 pesos naman sa mga bus na lalabas sa yellow lane. Kapansin-pansin ang luwang at magaan na daloy ng trapiko sa yellow lanes kaninang rush hour. Ang mga point-to-point premium bus hindi na nga kailangan dumaan sa private lanes. Ang mga sasakyan naman sa private lane, siksikan at medyo mabagal ang usad. Gayunman, naging mas maayos ang daloy ng trapiko.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.